Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay May 25, 2025, Linggo, at tayo nasa ika-6 na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter 15, verses 1 to 2, and verses 22 to 29. Noong mga araw na iyon, may ilang taong dumating sa Antioquia mula sa Judea at itinuro sa mga kapatid ang ganito: Kapag hindi kayo nagpatuli ayon sa kautusan ni Moises, hindi kayo maliligtas. Tinutulan ito nina Pablo at Bernabe at naging mainitan ang kanilang pagtatalo tungkol dito. Kaya't napagkaisahang papuntahin sa Jerusalem sina Pablo at Bernabe at ang ilan pang kapatid sa Antioquia upang makipagkita sa mga apostol at sa matatanda tungkol sa suliraning ito. Kaya't minabuti ng mga apostol, ng matatanda at ng buong simbahan na pumili ng ilan sa kanila upang suguin sa Antioquia, kasama nina Pablo at Bernabe. At sinugo nila ang mga pangunahin ng mga kapatid, si Judas na tinatawag na Barsabas at si Silas. Ipinadala nila ang sulat na ganito ang nilalaman. Kami mga apostol at matatanda ay bumabati sa mga kapatid na Hentil sa Antioquia, sa Syria at Cilicia. Nabalitaan namin ginugulo kayo ng ilang kasamahang galing dini, bagamat hindi namin sila inutusan. Di umano'y binabagabag kayo sa pamamagitan ng kanilang sinasabi. Kaya't napagkaisahan naming magpadala sa inyo ng mga sugo. Kasama sila ng ating minamahal na Bernabe at Pablo, na di nag-atubiling itaya ang kanilang buhay sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesu Kristo. Sinusugo nga namin sa inyo sina Judas at Silas upang ipaliwanag sa inyo ang nasasaad sa sulat na ito. Sa udyok ng Espiritu Santo, ang naging pasya namin ay huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin maliban sa mga bagay na talagang kailangan.
Huwag kayong kakain ng anumang inihandog sa mga Diyos-Diyosan, ng dugo at ng hayop na binigti. Huwag kayong makikiapid. Layuan ninyo ang mga bagay na ito at mapapabuti kayo. Paalam. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo at sa ating pong pagpapatuloy para sa ating mga pagbasa ngayon na nasa ika-6 na linggo na tayo ng Pasko ng Pagkabuhay. Sa unang pagbasa natin, no, mayroong kaguluhan na nangyayari. At kapag may kaguluhan, ibig sabihin walang kapayapaan. Bagamat mayroong pagpapahayag ng salita ng Diyos, pero walang kapayapaan dahil mayroong mga tao na nagsasalita ng mga bagay na hindi naman naaayon sa mga aral, no, na natutunan ng mga alagad mula sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga sabi dito, kumbaga may mga nagsasalita ng wala naman silang authority, hindi sila yung inatasan, pero sa salita nga natin, mga paladesisyon. Kaya yung kanilang mga sinasabi ay nagiging pabigat doon sa mga pinaghahayagan ng mabuting balita at yung baga naliligaw, no? Nasabi nga, kapag hindi kayo napatuli, hindi kayo mapapabilang, no, sa komunidad. At doon nga nagkaroon ng mga pagtatalo-talo. So ito yung naidudulot po, no, ng kapag pinaiiral natin yung pagiging paladesisyon natin, tayo mismo ang humahatol nang hindi muna natin sinasangguni sa mga mas eksperto, no, sa mga batas. Kasi ito ay usapin ng batas at nagkakagulo sila dahil sa batas, di ba? Sounds familiar, no? Dahil maging sa panahon natin ngayon, walang kapayapaan tayong nakikita. Walang kapayapaan tayong parang nararanasan dahil sa mga kaguluhan na ginagawa at sinasabi ng mga tao tungkol dito. Mas maging maingat tayo sa pakikinig din, syempre, no? Kailangan marunong tayo rin mag-verify ng mga information, lalo pa ngayon, merong mga tinatawag na artificial intelligence na napakadaling gayahin ng boses ng isang tao, napakadaling gayahin ng itsura ng tao. So, kailangan talaga mas maging matalino tayo sa paghahayag o sa pagtuklas ng mga katotohanan para na sa ganun ay hindi tayo naliligaw. Pero sana rin tayo, mas maging maingat din tayo, no? Hindi porket meron tayong posisyon, ay basta-basta na lang tayo magbibitaw na dapat sundin at hindi dapat gawin nang hindi naman tayo otorisado. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.